Hiling mi, ang gayunan, so tig-TV mi. Dai ka naghiling duman?
Dai, may ano ka? Hoy!
Ano?
May linta ka, Timang! Uy! Yaya bunal! Yaya bunal! Wow! Pa, nako! May tubig. Pila ning inuman? Gayon naman digdi, yo. Siram. Madakop na lang akong ano, linta. Aray! Bukal ka! Linta, linta! Saan daw ako linta, igdi? Hain daw si friendship ko, Timang?
Twinkle, Twinkle, little.
Hoy! Lo! Kiw, kiw!
Kiw, kiw.
Kiw, kiw. Kiw, kiw. Kiw, kiw. Diyan na.
Ano ka dyan, Lokring?
May aanapon kita.
Sira?
Iyo, madyan na, Mang Ti.
Hadaw, dakul igding sira, Lokring?
Dakul igding sira. Mag-inot na ika.
Mayo kamong panira?
Mayo, nag-aanap ngani. Madyan na.
Sain?
Diyan, dakul diyan.
Paano man maghanap?
Ay, patalon dahil niyo, maguma-guma ka lang.
Baka may linta igdi, Lokring, takot ko.
Arog ka ano, oh, aarog mo siya kayo dyan.
Takot ko sa linta.
Ay!
Ano ko?
Dai. Maman! Maman linta igdi yo, kapay-kapay man yung Timang.
Ano hahanapon mo kaya?
May basta, mag-iba ka lang sako, Timang.
Basta, Lokring, takot ko sa linta, iya?
Iyo. Aram ko man takot ka linta.
Nakuputan kaya ako kato sa buyay.
<laughs> Naglaog.
Eh, madali na.
Ako man dati. Man sana kabanga lang. Kapansin ko magirok-girok ang anit, sabi naglukso ako, Mang Ti.
Naglukso ka?
Eh, tatakot ako sa linta. Diyan na.
Isay naghali?
Ako lang. Ta matibay ako, eh, strong ako, patal. Hindi kita. Dali-dali na, Mang Ti.
Ano apod mo sako ta Mang Ti?
Timang! Tigbaliktad ko lang.
Anggot kaan, mama.
Para lang Mang Ti. Mang Ti, Mang Ti. Garo monkey. Mang Ti, <laughs> Mang Ti, monkey. Madyan na daw.
Ika garo monkey.
Og dai man ako. Five little monkey.
Jumping on the bed.
Jumping, jumping.
Jumping on the bed.
<laughs> Diyan na. Inot na ika. Diyan ika. Ya, alat mo ako diyan. Tatakoton ko, Timang, dakulon igdi linta. Takot siya sa linta.
Diyan na, Timang.
Saan?
Diyan ko akalang diyan dakul diyan sira.
Sira?
Iyo.
Adaw kaya ta mayo pa kamong sira?
Mayo kaming sira. Abo ko kayang gulay. Gusto ko na ngani magyaman. Pirmis na lang tuyo.
Ang panira nindo?
Iyo, tapos balaw, pukal yan, nang nutrients ako, man akong sustansya.
Kami ngani tauyo o tubig asin?
Masiram saindo, mari kamo, may Silver Swan.
Kaya ngani.
Siram baga ito.
Pero, maano na kami, sabing mama, mabakal naman siyang fried chicken.
Wow! Gusto ko lang abroad. Mag-abroad na lang kita.
Pagbignak ta, Timang, ay,
sabi, uy, alam mo, si barkada ni Mama, magayon ang trabaho, dakul kwarta.
Anong trabaho man?
Hostess siya sa abroad.
Magayon duman hostess?
Ang hostess na, permi naka-make up, magayon ang work niya. Tapos mag-uuli, sige ang padarang karta.
Ay, magayon na pala ang hostess duman?
Iyo, hostess nga siya. Ulit-ulit ka daw.
Oo nga po.
Pag nagdakula kita, ma-hostess na kita. Ta dakul ang karta.
Ang sabi kay mama, maestra ko.
Ma-extra ka saen?
Maestra! Teacher!
<laughs> Patalon ka kaya samo, ma-extra?
Sabi maestra.
Madya na maanap na kita.
Baka may linta hindi,
Mayo igdi linta. Dali na.
Ano ang pating sira?
Mayo nganing sira.
Kaya ngani. Lukring baga, so, duman sa kasbago tighiling mi, ang gayunan, so tig-TV mi. Dai ka naghiling duman?
Dai, may ano ka? Hoy!
Ano?
May linta ka, Timang! Uy! Dala ko na ika! <laughs> Patalon talaga, Timang. Naturuan ko na naman. Hamag na Timang niyo. Patalon talaga, uli na daw ako.